Me, Pitashi. In Tata's house again. You like Tata's house? What? No more hiding.
Alex Gonzaga binahagi na ang sneak peek sa kanyang bagong bahay na nalipatan na nila finally ni Mikee. At nitong Sunday ay gumala ang Gonzaga family at nag-prepare siya ng food for dinner. Sa caption nga niya, "Adulting is hosting Sunday dinner with family." Si Polly excited gagala sa bahay ng kanyang tita.
Excuse me, Pitashi. In Tata's house again. You like Tata's house? What? No more hiding.
Si Polly nagustuhan ang bahay ng kanyang tita Alex. Nag-aaya nga itong tumaas. Ang ganda naman nga ng hagdan ni Alex. Pati ang choice of flooring nila ay napakaganda. Kulay light brownish. Paikot-ikot nga si Polly sa bahay ng kanyang tita. Bitbit ang kanyang paboritong stuffed toy.
Nakasmile! Polly, are you eating?
Kasama ni Polly ang kanyang Uncle Bonoy. Lolo, Lola, Mama at Papa, nandito rin si Seve. At sila nga'y sama-samang nag-movie night. Ang saya din nga lalo pag dito nag-sleep over si Polly. Finally, ang matagal na pag-aantay ng mag-asawang Mikee at Alex ay tapos na. Ngayon nga, tapos na ang bahay ay maaari na sila mag-focus sa kanilang trabaho. Si Polly naman, ang sarap ng kain, mahilig pala siya sa mga snacks.
지금 당장 날 봐. 시간 없잖아.
Si Alex naman ay gumala sa bahay ng Sorianos at kasama nga sa sayawan si Polly at kanyang tito Soriano. Nasa likuran naman ang ina ni Paul. Dancer din pala itong si Polly. Bagay nga sa kanya ang kanyang suot na red dress at red hat. Ready ready na for Christmas, twinning nga sila ni Tita Alex, parehas nakapula. Paniguradong masaya ang kanilang get-together. Excited na nga si Alex na mag-celebrate ng Pasko sa kanilang bagong bahay.
Do ba do ba do ba do ba do ba do.
Ipinasilip din naman ni Alex ang kanilang mini garden with mini pool. Natuwa nga siya sa hayop na nag-iikot sa kanilang bakod. Kakaiba raw pala ang mabait sa lugar nila.
Thank you so much, Manila Pink. Always sa bahay namin. Thanks. Tartufo pasta and peri-peri chicken.
Ang sasarap nga ng kanilang order na pagkain. Sa Manila Pink Kitchen nga laging umu-order si Alex. Suking-suki nga sila dito dahil the best at babalikan talaga ang kanilang mga food.
Kain.
Ang sarap nga ng kanilang pananghalian, gulay at pritong bangus. Hindi nga makapaniwala na dito sila nakatira. Ang ganda at high-tech din naman ng kanilang pinto. Madalas nga silang kumain sa kanilang mini garden. Enjoy ang view at fresh air. Lalo't sila palang mag-asawa ang nandito.
Recreate an iconic nineties outfit using Sizzy's own.
Ito naman nga pasilip sa kwarto ni na Alex. Ang ganda nga ng design. Katabi ng bed ang walk-in closet. Marami na ngang agad laman dito. At kahit ano naman nga ang isuot ni Alex, bagay sa kanya. Mapadress man, sporty. Ni-recreate ang iconic outfit ng kanyang sikat na idol. Blooming nga si Alex, very fit at focus. Ma-effort nga siya sa lahat ng bagay pagdating sa trabaho. Mabait na tao nga si Alex. Mapapansin din ito sa kanyang mga vlog at lahat nga ay kanyang nakakasundo. Kopyang-kopya ni Alex ang kanyang idol. Simple lang manamit pero ang lakas ng dating. Pati hairstyle ay kanyang nagawa. Sombrero at salamin. Enjoy nga ang pagde-dress up. Bagay kay Alex, talaga ang may sariling malaking walk-in. Dahil mahilig nga siyang mag-dress up. Excited na nga sa kanyang magiging house tour.
One more. One, two, three. Okay, three, two, one. Tayo lang po dito.
Si Mikee naman supportive sa kanyang asawa sa lahat ng mga achievement ni Alex. Present nga siya. Halatang napakabait na tao din nga ni Mikee. Sa caption nga ni Alex, thank you sa lahat ng pumunta. Ang goal namin ay mas maraming kababayan natin ang matulungan ng Chef Ives Paragis para sa health na walang kapares. My dress is from Joe San Antonio. Ang galing mo, Joe, di halatang rush. Maraming ang nagandahan sa suot ni Alex. Sabi nga ng iba, parang siya na talaga ang C E O ng Paragis. Komento naman, siya daw ay co-owner, endorser at investor. Ang dami ng blessings sa buhay ni Alex. Very simple and elegant ang kanyang dress, parang pang-wedding.